Hello guys. Good morning.
My beginning,
Dito tayo sa may Upper Beach, Zhongsha. Sa Lantau Island, guys. Ayan, oh. Sobrang layo.
There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby,
Mag-ano muna tayo. Pupunta dito. Check natin kung ano yung dito. Anong meron dito. Mga shower rooms.
It's you, yeah, boy.
Dito pala yung ano nila. Pero sarado yung dito nilang area. Ayan. Ayan.
All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
Uwi muna tayo guys. Kasi ano, tawag dito. Sobrang init na ng phone ko. Kaya dito, oh, ito yung nakuha nating mga ano guys, mga oyster. Baby oyster lang siya. Kasi hindi ko pa maano yung mga oyster na ano doon eh. Yung tawag dito, yung malalaki. Sobrang ano pa, sobrang init guys. Kaya yung phone ko parang sasabog na. Kaya, yan muna. Magpaano muna tayo, magpasilong ba? Guys, ang dami kong sisi guys. Wala ko talang tahong, wala. Ang nakuha ko is talaba. Oo, sisi. Lanta wala. Dito karon, damo to. Hindi ko pagpiltig kay sa balay ko lang na piltigon. Kay hindi ko pagkaunon bala ano. Kami akong sa balay ka lang mang amo sa inyo. Oo, nami tani dira mang tala ka pero sobrang init. Tas saka mainit na yung phone ko kaya ano. Si ate doon sa likod daw. Sa likod.
Ay, ito nabasa ang aking telepono.
Maraming tahong dito. Sobrang init ng aking likod. Guys, hindi lang po maraming tahong dito, kundi ano pa, ang talaba. Hindi siya ang tahong. Ay, marami na siyang nakuha. Samantalang ako wala pa guys. Ayan. Tahong ni Carla. Sa baba meron, oh.
Panabi-tabi. May? Ara, oh, guys, oh. More ang tahong dito banda, guys. Dito na side. More ang tahong. Pero hindi siya kaano kasi madami na siyang lumot. Yan, oh, yung ano ko, aking gloves, hindi na siya maputi. Pero mas maganda doon kanina, yung sa may ano, sa baba ng mga ano na yun, oh, yung mga malalaking bato, madami. Mas malinis, saka ano ka lang, dukot ka lang ng dukot. <laughs> Dito is hindi siya masyadong, ano, pero maraming tahong. Manguha ka lang kung gusto mo. Ayan. Ayan siya, guys. Hindi siya masyadong green. Kaya na green. Nabasa na yung ano, nabasa na yung phone ni Ate Emma. <laughs> Ayan, may tahong pa more. <laughs> Ay, tahong pa more.
And it feels so right. It's like luck is raining on me.
Ano siya, tago talaga siya eh. Tagong
There is so much love to give. Something's telling me
Pero kung alam mo naman pala dito is madali lang siya hanapin. At least ngayon, alam na namin kung saan siya. Pwede na kaming bumalik-balik dito.
It's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah.
Pwede nang bumalik-balik dito. Guys. Zhongsha, Upper Zhongsha Beach, Lantau Island.